Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon guys, uh, hunting ako guys ng mga mutya. Ito po mga hunting oh. Hanap tayo ng kwan guys. Hanap tayo ng mga mutya dito sa sa kwan, sa tabi ng ilog, sa tabi ng dagat. Yan guys oh. Meron tayong nakita guys. Ayan oh. Ito ang mutya ng tubig na pangkarga sa mga gamit. Yan oh. Tagos ito, tagos ito sa ilaw. Mutya ng tubig. Pangkarga sa bao. Walang mata o isang mata, isang bibig. Yan, mainam ito guys, pangkarga. Tagos sa ilaw. Hanap pa tayo guys. Dito tayo sa tabi ng dagat. Sa baybayin. Uh, dyan guys oh. Yan ang mutya ng tubig. Yan oh. Pangkarga sa bao. Yan. Matigas ito nga klase nga bato guys. Yan oh. Tagos sa ilaw ito. Yan guys. Pangkarga sa bao. Walang mata. O isang mata, isang bibig. Yan guys. Hanap pa tayo.
Ayan o, daming mga bato, mga grabas. Mayroong isda nga, mga guys, oh, ibis. Mana, na matay na. Patay na. Ito guys. Ayan o. Parang, parang kidlat. May bato. Hanap pa tayo guys. Ayan, maraming mga bato oh. Hanap pa tayo guys. Ayan o, sa mga maraming mga bato. Ito guys, yan o. Mayroon tayong nakita nga ito ang kan, bahay ng alitaptap. Pero bato. Bahay ng alitaptap, bato, pangpaswerte. Tsaka ito guys, yung oh, liso sa nangka. Liso sa nangka. Yan. Oh, pangpaswerte, liso sa nangka.
Tsaka ito guys, yan oh. Pangil ng kidlat guys. Yan oh, ang pangil ng kidlat. Kasi ang kidlat, kahit saan nakapunta, mayroong kidlat sa uh, lupa, sa kahoy, sa sapa, sa tabi ng uh, tabi ng, ng dagat. Kahit saan ang kidlat guys. Hanap pa tayo guys. Mayroon tayo nakita guys, oh. Yan. Ito ang kidlat nga puti. Yan, oh. Pangil ng kidlat na puti. Oh, yan. Kidlat ito guys. Yan ang kidlat. Pangil ng kidlat. Yan. Ano ba klase ito nga klase nga bato guys? Yan, oh. Kakaiba nga klase nga bato, oh. Ah, lampasan. Yan, oh. Parang may cross, oh. Yan, oh. Uh, yan lang guys, ang aking ipakita guys. Hanggang sa sunod na lang ang video. Kasi mataas na, mataas na ang ating video ngayon.